five hundred seventy-three pesos hanggang six hundred ten pesos. Yan ang pinakamataas na minimum wage sa bansa para lamang yan sa mga manggagawa sa Metro Manila. Habang sa ibang rehiyon mas mababa dyan, gaya na lang sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARRM na nasa three hundred sixteen pesos hanggang three hundred sixty-one pesos lamang. Kaya naman ayon sa isang grupo o ayon sa isang labor group, ang naging pahayag ni Pangulong Marcos na reviewin ang minimum wage sa bawat rehiyon dapat daw na maisakatuparan kaagad. Ang kabuuan ng balita sa aking report.
To initiate a timely review of the minimum wage rates in their respective regions, with due consideration, with due consideration to the impact of inflation, amongst others, within sixty days prior to the anniversary of their latest wage order.
Yan ang naging pahayag ng Pangulo makaraang gunitain ang araw ng paggawa noon lang May one. Ang pagrepaso sa kasalukuyang minimum wage sa iba't ibang rehiyon sa bansa at pag-review ng mga panuntunan pagdating sa nasabing usapin sa National Wages and Productivity Commission. Bukod pa yan sa isinusulong na one hundred pesos hanggang one hundred fifty pesos na minimum wage, napasado na sa Senado ngunit nakabinbin pa sa Kongreso. Ang sunod-sunod raw na rekomendasyon sa karagdagang sahod ay magandang senyales para kay Villamor Mostrales, Executive Vice President ng National Confederation. Ngunit sana raw ay mas mapabilis sa lalong madaling panahon. Mas mabilis pa raw kasing tumaas ang presyo ng mga pangunahing bilihin kaysa sa matagal nang ipinapanawagan ng kanilang sektor na minimum wage hike.
Yung uh, ginawa ni Presidente na pinapa uh, fast track niya yung review is a well-taken move from the labor sector. O kasi dito sa Pilipinas, oo, yung pagtaas ng mga bilihin mas mabilis kaysa sa pagbibigay ng fair wages sa mga employees. Parang nakikita namin, ang hinaing namin, uh, parang last, last, uh, parang hindi nabibigyan ng priority ang kalagayan ng mga manggagawa. Uh, dapat tingnan ng ating gobyerno yon na i-prioridad naman yung pagtunghay, pagtingin, pag-evaluate sa wages ng mga manggagawa.
Sa pamamagitan din daw ng pagkakapasa sa wage hike, maipapakita ng ating gobyerno na inuuna naman sa wakas ang mga manggagawa na hindi daw ipinaprioridad sa mga nakalipas na taon at administrasyon.
Kung tutuusin, uh, dapat ito yung bigyan na nila ng pansin.
Because sa mga nagdaang panahon, nung panahon ni President Duterte, hindi naman niya inilagay yata doon sa uh, prioridad yung sahod ng mga manggagawa. Pero ngayon, mukhang kung ang uh, promise ay bibigyan ng masusing pag-aaral yung pag-increase uh, ng mga manggagawa sa sahod, well, maganda. Uh, we will uh, have to wait and see.
Bagamat magandang balita raw ito para sa mga manggagawa, nauunawaan pa rin naman daw nila ang mga dapat isaalang-alang ng pamahalaan lalo na kung kaya ba ito ng mga employer.
Ang pag-i-increase kasi, tinitingnan din natin yung kakayahan. Yung kakayahan ng mga employers at kakayahan ng, oh, kakayahan ng, uh, well, yes. Because kapag hindi naman kaya, uh, sa amin, pabor kami dahil mataas eh. Pero kaya ba ng mga mga employer?
Una nang sinabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na ang wage adjustment ay dumadaan sa Regional Tripartite Productivity Board. Bukod pa riyan ang ilang mga isinasaalang-alang na hakbang gaya na lang ng mga magiging epekto nito sa employment level, inflation at gross domestic product at marami pang iba. Isa pa raw sa iniisip ng Labor Department ang mga negosyante na nauuri daw sa iba't ibang kategorya, partikular na dyan ang mga micro and small medium enterprises o M S M Es. Kaakibat daw kasi ng wage hike ang pagbalanse sa mga pangangailangan ng mga manggagawa at kapasidad ng mga existing businesses sa bansa. Samantala, bukod sa taas sahod, isa rin daw sa hinaing ng maraming labor group ang end to contractualization na isa pa raw na nagpapahirap sa mga manggagawang Pilipino. Para sa Eurotv News, Vanessa Cleofas sumasaludo sa bawat Pilipino.